Atswete. Ang atswete o annato ay isang natural na food coloring.
Doktor. Sa inyong lugar, ano naman ang tawag ng punong ito? At saan-saan nyo nga ba ito kadalasang ginagamit?
iron, thiamine, niacin, calcium at ascorbic acid. Ang gumamela rin ay hindi nakalalason, sapagkat ayon sa pag-aaral ng mga dalubhasa sa University of Arkansas, ito ay nagtataglay ng toxicity category number four, na ang ibig sabihin ay ligtas ito para sa mga tao. Kaya naman napakahusay talaga ng gumamela o ng hibiscus. Mainam ng halamang ornamental ay marami pang benepisyong medikal. Kaya kung sa susunod na makakita ka nito, ay huwag mo na itong basta-basta putulin.
Ikaw, sa inyong lugar, ano ang tawag sa bulaklak na ito? At saan-saan mo pa nga ba ito kadalasang ginagamit? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang lagi may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong. Ating utak salina ng panibagong dunong, mga bagay na sa buhay.